Tara, samahan niyo ulit kami sa pagbaybay ng kalsadang ito habang sinasagot ko ang katanungan ni Ma'am, bakit nga ba kadalasan lumalabas ang palaitlugan ng mga itik o yung sa may puwitan nila habang sila ay nagkakaroon ng egg production? Bakit nga ba natin ito nararanasan lalong-lalo na sa mga itik na naka-poultry? Ang gagawin kong halimbawa ngayon ay ang itik ni Kuya Ridin na naka-poultry na kamakailan lamang ay kanyang naibenta. Kung nakasubaybay kayo dito sa ating YouTube channel ay alam na alam ninyo ang history ng itik na ito. Ito yung itik na kinuha natin malapit na po sa may Pantabangan. Ngayon ay nais kong pakatitigan ninyong mabuti ang bidyong ito at bigyang focus malapit sa kanilang puwitan kung saan lumalabas ang itlog ng mga alaga nating itik. Nakita nyo rin ba yung napuna ko habang binibidyo ko ang mga alagang itik ni Kuya Ridin? Pansin ninyo no, marami na dito ang lumabas ang puwitan. Bakit nga ba marami na ang lumabas ang puwitan ng mga itik na ito? Ang history ng itik na ito ay limang buwan pa lamang ay nangitlog na sila sa bukid at nagbigay ng feeds yung nag-alaga sa mga itik na ito. Kaya, kaya maagang nagkaroon ng egg production. Kumbaga sa mangga na hilaw pa at nilagyan po natin ng kalburo ay nahinog ng sapilitan at sa pagkahinog ng manggang iyon ay maasim-asim ang lasa. Ganon din po sa pag-aalaga po ng itik. Kapag hindi po siya inabot ng anim na buwan ay uh, lalabas po yung puwitan nila sapagkat hindi nila naabot ang hustong gulang bago sila mangitlog, na kumbaga napuwersa po yung edad nila na napaaga po yung pangingitlog nila, kaya uh, napilit po, ganun po, napilit siya kaya lumalabas po yung puwitan nila o yung sabi ni Ma'am Bituka. Kung aabot ang itik natin ng anim na buwan bago mangitlog ay mas lessen po yung magiging alaga nating lumalabas yung puwitan o sa tawag namin dito ay nagbural tiubot na kasi nakuha po nila yung hustong edad. Ang mga itik na lumalabas po ang puwitan pag nakuha yung hustong edad ay ito yung mga tinutuka ng mga lalaki kapag nagla-love making sila.
At yung mga nangingitlog lamang po ng uh, doble, yung sobrang malalaki, yung jumbo, yung may dalawang dilaw sa gitna. Ayun. Ngayon po kung itatanong nila sa akin ano ang solusyon sa ganong problema sa itik, wala na po. Ang solusyon na po doon ay gagawin na po nating pang-ulam dahil kahit na isauli po natin yung puwet na lumabas ay lalabas at lalabas pa rin po yun kapag nangitlog ulit, at yung itik na lumabas na po yung puwitan niya ay mamamatay na rin po yun. Kaya kapag napuna po ninyo, pwede na po ninyong huliin at gawing ulam.
Ay, bisikleta na. <laughs> Kasarap ng tawa.
Libre. <laughs>
Internet na, ano, bisikleta. Ayan, dati. Pupunta.
Ah, dati. Yan, nakapasyal tayo dito sa ano, bukid. Nakalipat na po yung mga binabantayan ng kapatid ko dito sa may Talavera, Nueva Ecija. So, walang ano, mataas na portion na pwedeng kulungan. Kaya, dito sa may tabi ng irrigation sila nagkulong. Then, nakaani na rin po yung mga farmers dito sa Talavera. Dito na sila nagpapastol. Ito yung sinorbi natin noon. Matagal na rin pong nakalipat yung mga alaga naming itik dito. Yan. So, yung aalagaan po naming siho, matagal pa po. Next month.
Damot eh, katangkang naman
Next. Uwan, dakat katungtong na. <laughs> Next month pa po darating yung order po naming siho. Bali, lumipat po tayo ng pinag-orderan ng siho. Kaya, uh, na-extend pa po ng mga ilang araw. Next month, na supposed to be uh, September twenty, lalabas yung siho namin. And dahil hindi po kayang i-provide nung unang pinag-orderan natin ng siho, yung quantity, lumipat po tayo ng pinagkuhanan ng seho. Ayan. And God is good pa rin dahil uh, nag-extend lang siya ng mga ilang araw sa target date namin na paglabas ng seho. Ayun, nakapag-order na rin po. So, hinihintay na lang natin na uh, dumating yung araw na in-schedule po namin para lumabas yung alagaan nating seho.
Lawak din po ng mga bukid nila dito. Plus, mayroon silang uh, irrigation na pinaka-water source. Kulimlim yung panahon, medyo umuulan-ulan po. So, paano po kami nakarating dito? May padrino po tayo dito na tumulong sa atin para makapamastol ng itik dito. Yan. Kaya po tayo nakarating dito sa pastulan na to. Tulungan din kasi sa pag-aalaga ng itik, pag sa, lalo-lalo na sa paghahanap ng pastulan. Agwa, aglusaw titlog na jidikot, dagtak kiburaw. Jay. Sayang na, eh, di na ginapas. Sayang jidikat na, di na ginapas na eh. Sayang, no, datoy ka kuma, di sinagibaw. Ya, gana. Eh, gimas nga i kanan.
Inirupan ako man kay kay Maran na pala kay rupan na pala.
Nay, awa na, natura-turan. Sayang, saysayangan dala dikot dito ini, oh. Oh.
Jajay, jajay, nakapalag. Nakasita pa. Jajay pa.
Sayang, jidikat ne, tinura-tura dan. Hmm, sayang, kami imara na nga ibilag.
Yan na.
Oo. Ne, manungay may salata dahil talulubi na eh. Ay, pinaggagawa, naudi ka. <laughs>
Dua.
Naudi ka. Yung mga itik na binabantayan. Oh, luwag-luwag na bukid nila dito, no? Agawid tayo! Oh, umaambon na po. It's time check, five thirty na ng hapon. five thirty ng hapon. Oh.
Bang house. Ito, kakabsat, drop off. Oh, adda ti pada tayo ito nga agiitik. May ano, kakilala tayo dito mag-iitik. Drop off tayo. Yan, umuulan. <laughs> Umuulan. Tayong payong. Oh. Malapit lang to dun sa pinapasunan din ni brother. Naimbag nga malumya po!
Dapat maubing yan eh.
Ne, dati ubing na.
Po.
Ah.
Ampo aji inana kwa anak na
Ito, yun.
Hmm.
aji ko ati mana nga na sasarian.
Nagmay tatay niya niya.
Oh. Na nagpintas ti bang house da ni. Oh, dati tent dati unag
Naga,
Hmm. Batang
naglaing dan.
Ada, ada man, ada
kakasagin eh.
Gurgurat mamati kasta.
man o petlog yung tayo.
damo na sa kwan.
Taga South.
Awan pa.
Ha?
Naimon.
Nabagal manong nga kwa.
Nabagal ta nabitin ti danong idi ka. Tatalaang ang taon.
No nga nagtudo-tudo awan.
Awan.
Hmm. No katamaja ito bumigini no ka.
Pintas.
Ano pa ba?
Awan awa mo na.
Ha?
Awa mo na.
Umuna nga. Ano pa ba?
Kagito, kagito yun.
Ah.
Kadagito yun manong takwa. Medyo na nagyo na nata.
Hindi ko ta. Pag-apan dapat danong ito hindi ko.
Ay, tas jay.
Wen. Napig.
Ipababada amin ni Jetty tanong hindi ko.
Napig sa ano dyan eh kami.
Kagijag pakwan.
Wen.
Kadag karupaka. Agino na nagtanga di sirra, dajin sirradan to pay amin.
Napintas ti kubo-kubo da dadi naggaget da nga ako nga, nga nagaramid ti bang house da ni. Tama, <laughs> nagtubkar. Ti tatay ko ako basta may pataderlatan ti kubo-kubo min.
Ba, balasang mata kapagyan.
Nakamutan no matumbaw inuhan.
Awan panganay.
Anga,
Ah.
Eh.
balasang mo.
Oy.
Ah.
Panganay nga ron, panganay.
Nay manang nang tumutot ka na eh.
Hmm.
Napipintas mo sila yung
Di island dad.
Well, ang kamagan anakon.
napipintas na mo laing.
Uray.
Yan, kaya dapat.
Kay, hang kami agbayagan ka magyan, no? Hindi lang ti kwatro ka ta, di bay- bayar, o siya nga, mat, mat, matras di bayar.
Awan, karga, kargado.
Dismil, dismil mo kano di kwa.
Nala na.
In-order na. Siyempre, hana.
Hmm, di mo nakasigurado aja no. Ang nagapo yung incubator, no nagapo incubator ako pino ya.
Muspang.
Mas pakisuna ah.
Mas pa ka.
Uh,
No, balutan ng lana.
Ah, nainti.
kwa manang
Ay,
Ha?
ay, di malan ti ahinti.
No, no, nagnatahin tayo, delikado.
hmm, awan aja.
Iko ah.
Uh,
Awang gamin kano nga talaga gamin bay tubog na.
Dalaw nga na.
Lapas ko nito ko ah. Saragosa.
dalaw na aja.
Papanamon nga Lolo Binay.
Oo.
Ha?
Mismo.
Dalaon na.
Ah, kadwa.
Kaya, sika din ay. Nga.
Kakuyog ko.
Anak-anak mo ta.
Oh.
Ah.
Basta talaga nakatent na yun.
At, ada, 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 ano ta anak-anak?
For six person.
Ay?
Oh.
Kumusta ti petlog mo din ay?
Hmm?
Uh, jalat ta. Matras kita
Kami
Lokasyon da,
kapuno.
gabunit kami pa nga nakagabunit ta kwa.
lokasyon.
Ay, kulungan mo, pitak mo manong.
Aw pay aw pay garami na.
Di, di bayad mo dyan sa
Dore dore nga ron di kulong kiyay, nakita mo.
Garbester dagtanay nga. Kasi mo na, todo mga todo.
Ang gabor ka no, tudo nga tudaw.
Ngarod manong so nga ito na bumintas ti panahon ko na nangarod nila ka.
Piduto mo dyan cellphone ko.
Nilulubin eh.
Ito nga ron na ti birbiro ko ka ba kwata kasi ti kulungan, taron down. Maalatan.
Wow.
Paano nga maalatan?
Umalatan.
Puro maala.
Amo nga.
Oh.
Nata, may kaman tilinong nata. Man, basit latigod na naman.
Barbara, rumor na mo tatawa na nga giji ko na di manugang ko nga nasasariyan.
Bini, bini, piduto mo.
Yan, dato mo na may rig
Di cellphone ko.
Uy.
Agkanal kayo, no. Aglinong kayo ti kasto, ita na eh.
Luka uray no, todo.
Mm.
Hanga mabasan to nagtadakanal
Oh, na.
We.
nagtakwa.
Kanal.
Eh, saan kami na rin nagbiyan ka magyanta ka?
Kastoy.
Lawan, ay ingat na itan ka bagyan.
Agawid kami juminggan kay.
Wow.
Hmm.
Ah, ako.
At yung man ti surot ang adalan na eh.
Kumre. Jay.
Nasa ata sa sinag ka daw.
Oh. Di siya ti kulungan
Ay, agpa, pakasap ko.
Uy.
na.
Ano sa'yo?
Train!
Wow.
Asa, asa sinag ngumati na yan, dayo.
Jay, mapakita ng tikwa, ti. Jay, ano ba? Ah, Kuya po.
Oh, magnagayo.
Ay, Gimba.
Hana na.
Umuulan, umuulan.
Hana! Hana nga gumba, atin ko ah.
Oh. Oh.
Tipagpag na ako. Atong mga balok.
Munyosan.
Ay, balo.
Balok, dahil ko yan.
Pa, Munoz.
Uy, munyo.
Oh, dajigigiti ka. Gawid da. Nagawid da. Namuda gawid. Uh.
Awit daw.
<laughs> Awan pastor na. Gitaltalon wala nang pastor sa bukid. Nakasilong na.
Hmm, ito yun.
<laughs> Yung itik, uuwi na sa kulungan.
Eh, ang kulong na kita, mataturok na kita.
<laughs> Kanya ng itik. Huh, tudo, tudo. Oh, basa tayo tudo na po. Tayo ti tricycle tayo. Oh. Tricycle nga binulot ah. Alam naman po ninyo kakabsat na nasira na po yung gulong-gulong natin. Oh, umuwi na yung itik nila. Oh, malamig!
Saan?
Malamig! Uwi na po tayo ng Umingan. Rain, rain, go away. Come a day, another day nga kunada. Pinigsaan na mo titutunan. Ka, malambi na kaon.
Ay. Bagong tayong tulay. Oh. Ne? Diyos ko.
Ay, mura kayo.
Antay makaulay.
Tayo makaulay. No.
Antay makaulay. Ay. Magmagna tayo, tanay.
Puro na niyaw. Puro na niyaw.
Puro na ni Tine.
Ay.
Ngay, agiduron tayo, tanay. Han nga makaulay. Uh, barbaro gamin da ito nga tulay. Ket asi dagan da ito yun nga pag naantayon. <laughs> Oh. Hindi pa tapos. Woo! Oh. Woo! Hmm. Back to seat.
Kaya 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 puto
Baan, tigagawid na tubo.
Dati doon po kami dumadaan sa kabila. Shortcut. Pinakamala. Pero nasira po kasi yun nung bumagyo. Ito, kakaturo lang po sa atin itong tulay na to. Ay, yung lamig. Oops. Ano, be careful kung na nagaroon. Uh, tipang. Happy nalpas. Eric crap the pie. Hmm. Ongoing. Ooh, the bulbo na di mabasa ti cellphone na. <laughs> Time check, six forty-one. Kakalabas pa lang natin ng town ng San Jose. Narabian tayo, kakabsat nga nagawi. Ginabi po tayong umuwi. Sa malakas yung ulan. Umaambon pa rin siya.